Labis na pangamba ang nararamdaman ngayon ng isang pamilya sa Silang, Cavite. Ilang araw na kasing nawawala ang kanilang kaanak na may special needs. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Ilang araw nang nawawala ang isang special child mula Silang, Cavite. Ang kanyang pamilya nagsusumamo na sana ay matulungan sila. March nineteen, Martes, alas otso ng umaga nang mawala si Jessica Cacao Amular, twenty-eight anyos, taga Barangay Tibig, Silang, Cavite.
Bumili po ng tinapay yung anak, yung dalawang bata ko po, hindi na nila alam yung tita nila naglakad, umuna na. Bagos yung pag alis nila sa tindahan, pagkabili ng tinapay, hina, tinignan nila tita niya, wala na. Akala nga umuna na pa gitasin kami.
Mula Silang, siyam na kilometro ang layo papunta sa Barangay Bangkal, Carmona, Cavite. Dito huling nakita si Jessica sa C C T V footage na palakad-lakad.
Hinahanap niya, tinatahak niya yung daan, hindi niya makita, kaya lumakad siya ng lumakad hanggang siya napatungo sa Dabilan na to, sa may Carmona. Lumusong siya sa may pagtapat ng Global Satellite dyan sa may Bangkal. May kanan nanganan po siya, hindi siya naman natawid po siya ng, ng highway. Kasi takot naman sa kasasakyan po, ma'am, yun.
Pang-anim sa labing isang magkakapatid si Jessica. Ang kanyang mga kapatid, halos hindi na raw nagpapahinga, mahanap lang siya. Sa katunayan, nagsisimula raw sila ng alas sais ng umaga hanggang alas dos ng madaling araw.
Nakakulay pulang damit po siya, na naka-eco bag po siyang dali na kulay pink. Bagos po may jacket po siyang sakbit sa kamay at naka-brown na bag po siya na maigsi po ang buhok niya po.
Sa lahat po ng pwedeng ma- makakita sa kapatid ko, sana po matulungan niyo po kami maituro kung nasaan siya. Alalang-alala na po kami sa kanya. Hindi na po kami mapakali lahat.
Sa mga nakakita kay Jessica, maaaring i-text o tawagan ng kanyang mga kapatid o pakidala na lang po muna siya sa pinakamalapit na barangay o police station para masiguro nila ang kanyang kaligtasan. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.